Next question we have, Alan Sancon of StarsPhotog Vidz.
Hello, congratulations. Dito ba ako sa mga camera? <laughs> Natakot kayo, no? <laughs> The joke lang. <laughs> Tanong ko lang, kasi kay Direk muna, parang very successful yung Mary Cherry Chua, di ba? Is there any pressure on your part to, para mahigit, hindi man mapantayan, mahigitan yung film na yon with this film, Marita?
Kung alam niyo lang po, sobrang laki po ng pressure. Kasi parang dahil from Viva po ako, ngayon na lang po ulit ako nakakita na uma-attend si Boss Vic ng marketing meeting. Parang ganun level yung pressure <laughs> po niya for this year. So sabi niya, baka kaya kong i-double. Sabi ko po, tignan po natin, boss, bahala na po. <laughs> So ganun po kalaki yung pressure niya, ganun siya kalaking big deal, lalo na po sa akin. Nagulat lang po ako, a-attend bigla si Boss Vic nung marketing meeting. So, yun po, very pressured po talaga kami lahat.
Before my second question, follow up lang, Direk. Ano ba, parang yun, ito na bang genre yung gusto mong ma-recognize ka bilang horror film director or parang gusto mo ring makilala bilang ibang, doon sa ibang film genre?
Okay din po ako feeling ko kaya ko naman po yung ibang genre. Pero mas gusto ko po talagang mag-focus film director po. Kasi konti lang yung mga gumagawa ng, konti lang kayo, konti lang yung mga pwede mong colleagues and mga kasabayan na gumagawa.
Thank you po. Yung second question ko for Rhen saka kay Louise. Tanong ko lang, kumbaga, kasi parang nalilinya rin kayo sa horror eh, di ba? Sa rooftop, tapos dun sa deleter. Kayo ba, how do you prepare yourself doing yung ganitong klaseng film? Kasi yung iba parang di bang haharap sa salamin, then magpa-practice tumili, sumigaw para mas maging effective. Parang kayo, how do you prepare for this film, especially on this Marita? Especially ikaw rin, kumbaga ito, di ba, hindi madali yung ginawa mo, ikaw yung mananakot eh, di ba?
Opo. Last time po kasi sa Spellbound, ganito din, multo din siya, naka-prosthetics. Yun naman, hindi naman kasi siya naka-based sa totoong story. So, kumapit lang ako mismo sa backstory ng character ko. And siguro, sobrang konti lang din yung mga eksena niya and wala siya masyadong effort eh. Hindi naman siya nananakot eh, bigla lang siya susulpot, ganyan. So, masasabi ko na mas, hindi naman sa hindi ako nag-effort po doon, pero mas, siguro mas sinobrahan ko lang dito. Mas nag-research po ako, kilala ko siya mabuti kasi marami nakakilala sa kanya. So, kailangan nating mabigyan ng justice yun na kapag napanood nila, parang, ah, okay, tama, tama. Oh, ito nga si Marita. Hindi naman ganyan eh. So, kailangan natin mag-research. And may mga kinausap din po ako ng mga taga May mga kinausap din po ako na doon po graduate sa school na yon and part mismo ng theater crew. Kilalang kilala niyo siya. As in, kilalang kilala niyo siya. And madami siyang na-share sa akin. Kagabi lang. And may mga sinend pa siya mga photos, ganyan. So, yun, isa din siya sa nakatulong sa akin. And pinaka hindi ko binitawan, kahit siguro nung nag-shoot na po kami, is nood ako ng nood ng mga horror films. And nood ako ng nood ng mga behind the scenes, yung mga ganun po. Kasi marami po ako natutunan din talaga sa panonood. Parang workshop ko po talaga yon kapag nanonood ako. As in, sobrang busog na busog yung mata ko, yung utak ko. Kaya halos minsan hindi na po ako natutulog, nood lang po ako ng nood. So, yun po yung paghahanda ko palagi. Mas nag-workshop ako on my own. Nagre-research ako, kumbaga ginagawa ko ng assignment ko. Para syempre, hindi naman po tayo mapahiya ng pinagkatiwalaan po nila tayo.
Before Luis Renz, follow up lang, how hard yung mga prosthetics mo? Hindi ka ba kinate or hindi ka ba nahirapan? Na allergy dahil sa dami ng prosthetics na ginawa mo?
Meron po akong skin asthma. So, yun po yung unang-una kong sinabi sa kanila na paano po kaya yun? Baka mag-break out or ganyan. Tapos sabi naman nila hypoallergenic. Ginawa na po nila ng paraan bago pa ilagay sa akin. And matagal, matagal po siya ginagawa, like 2 hours. Yan po, kung makikita ninyo, mukha po siyang wrinkles, pero hindi. <laughs> Nakakatakot po siya pag napanood nyo, I swear. As in, kahit ako po, pag nag-CR ako, nagmamadali po ako mag-CR kasi ayoko po makita yung sarili ko sa salamin. Totoo po talaga, as in, nagmamadali ako. And ang mahirap po kasi doon, naka-contact lens ako ng white na meron lang black sa gitna. So parang mga ganun lang, konti lang yung mga makikita mo. And yung nails. Ewan ko ba, sa nails po ako hirap na hirap, bukod yung nasa mukha ko. Kasi pag nagsi-CR po ako, ang hirap, nagtatanggalan silang lahat. Parang nahihiya ako magpa-retouch na magpa-retouch sa mga kuya na sa prosthetics namin. So, hirap na hirap ako. Hindi na lang ako umiinom ng tubig, direct. <laughs> Para hindi po ako ma-CR. Parang ganun. Mahirap po siya. Mahirap po pag naka-prosthetics ka for how many hours. Pero, minake sure ko naman na sana we're worth it. <laughs> Ganun po. <laughs>
May isang araw na from 8 a.m., naka-prosthetics ka na hanggang madaling.
Yes.
<laughs> So, Direk, unahin na natin yung mga eksena ni Rhen.
Yes. Oo, opo.
Kawawa.
<laughs> And medyo kinabahan po ako kasi kumuha na ako ng stick, ginaganon ko na sa mukha ko kasi makati na po siya.
<laughs>
Tapos after nun, pumunta ako ng May store ako na pinuntahan kasi alam ko na kung ano next na mangyayari kinabukasan. Sobrang sensitive po talaga ng skin ko. Like, pag ginanong ko siya ngayon, may makikita na ako agad. May scratch na agad. Ganun siya ka-sensitive. Ang daldal ko, sorry.
Okay.
Ayun. So alam niyo na, kailangan niyo pong uminom ng tubig para hindi kayo maging ganyang kagaling.
Yan. <laughs>
Yes, and sunscreen. Nakita niyo naman po.
Parang nasobrahan na. <laughs> Puti-puti na.
Oo.
Ano nga po ulit yung <laughs> question?
Preparation mo doing your role.
Yung preparation ko lang po kasi, parang, syempre bilang artista, meron kayong mga spirit animal na tinatawag kapag meron kayong certain project. I think ito, tinawag ko yung tili ni Kris Aquino sa unang Feng Shui na movie. Yun talaga yung parang sabi ko, kung meron mang magiging trademark, parang gusto ko rin naman maging yung sigaw ko or yung tili ko yung makikilala. And dito kasi sa character ko na si Sandra, ano lang talaga siya, pinoprotektahan lang talaga niya yung mga estudyante niya doon sa story. Wala talagang masyadong preparation. I think ang sa akin kung paano ako magre-recuperate from the taping itself or from the shooting itself. Kasi sobrang draining ng lahat ng sigaw, lahat ng emosyon na binibigay kapag sa horror film. So, mas doon ko pinrepare yung sarili ko kung paano ako magre-recuperate the next day. And knowing na meron din akong school kasi meron din akong pastry school na ina-attendan. So parang nag-volley lang ako from one place to another. Kaya mas extra dreadful yung mga araw. Yun.
Yeah.
Share ko lang po si Louise, may isang eksena po siya na tinakot siya ni Marita. Ang ganda po nung tili niya. Parang lahat kami, yung AD, yung script ko, sabi niya, "Hala, pwede natin ibenta yung audio ni Louise." Kasi sobrang linis nung tili niya, pwedeng gamitin pang stock audio sa mga horror films. Sobrang linis nung ngiti.
Sample daw.
Ngayon, panoorin na lang po natin.
Madaling araw na kasi yun.
<laughs> Ay, pero congratulations. Kumbaga, ang ganda ng trailer. Sana maging blockbuster like yung Mary Cherry Chua.
Thank you po.
And thank you, congrats.
Hiniling po natin kay Marita yan. Ay!
<laughs> Thank you. Back to you, Jean.
Thank you very much.
<laughs> Ay, welcome back again. <laughs>
Thank you. <laughs> Thank you.
Kasi nga nakita ko talaga siya, dumaan siya talaga. <laughs> OH.
Dito ba may nararamdaman? Oh!
Ayan, uy, wag naman ganun. <laughs>
Sorry, Boss Vic. <laughs> Siguro ako, hindi multo, pero entity. Parang ayoko siyang i-label na, ay, multo ka lang. Diba? And Energy na naiiwan dito yung mga namayapa na tao or mga, alam mo yon, mas ganon yung pinapaniwalaan ko. Not unless magpakita siya talaga sa akin as in full daylight. Doon ako maniniwala. Pero ramdam pa lang. So, hindi ko po tinatawag yung mga tao. <laughs> Oo, hindi ko po kayo gusto makita din. <laughs>
Sa itsura ko po, may mga pagkakataon na pag naka-prosthetics, nakakatakot po talaga siya. Pero, majority, masaya po talaga ako. As in, na-enjoy ko siya. Minsan ko lang naramdaman yung takot talaga nung hindi ako naka-prosthetics. Nakaayos ako, 70s yung look. And then, doon nag-sink in lahat na parang, masyado ko kasing binuo siya sa isip ko eh, kung sino siya, kung ano yung mga pinanggalingan niya, kung saan nanggaling yung mga galit niya, kung ano yung mga pinagdaanan niya, na hindi niyo naman siya mababasa online talaga. So, ginawa ko siya sa akin. I mean, on my own. Tapos, nung nandun na ako, para lang hindi kayo ma-spoil, basta mayroon akong isang eksena doon na ginawa na, alam naman natin lahat na nag-suicide siya sa isa kanyang last act na ginawa niya. And nung nandun ako mismo sa eksena na yun, umiiyak ako. <laughs> As in, paakyat pa lang ako dun sa parang ramp kasi mataas po talaga. Parang nandun ako. And then may tali, and then may harness. And hindi ko po first time mag-harness, pero first time ko nakakita ng lubid sa harapan ko. And yung lubid, sobrang taas, na kapag mag-fail man yung kung ano man dun, deads ako. Pero syempre, may tiwala po ako sa lahat-lahat. Pero I mean, overthink and all. And dun pumasok yung parang, shucks, ito yung naramdaman niya nun. Ito yung ginawa niya dahil hindi niya matanggap kung ano nangyari sa kanya. Tapos naghalo-halo na. Tapos hanggang sa lumalapit na sina Direk, lumalapit na sina Miss Jaja. Kaya mo ba? Kaya mo ba talaga? Opo, kaya ko po, kaya ko po. Let's do this!
Umiiyak siya.
Umiiyak na. Panic attack po talaga, anxiety attack. And dalawang take yung ginawa namin. Nung pinanood ko po, hindi po ako nasatisfy. Inulit ko po siya. And ito yung pinaka nakakatakot na part. And direct, dito ko lang po aaminin sa inyo to. <laughs> Pinababaan ko yung harness. Tapos medyo nakaangat yung lubid. Kasi kaya hindi ako nasatisfy. Nung una ko po siyang ginawa, halatang maluwag yung tali. So, ginaganon ko yung leeg ko para kunwari, nasasakal ako. Pero hindi naman talaga. So, nung pinanood ko, kung ako yung audience, hindi ako maniniwala. So, parang sayang naman yung pera ko dito. So, dapat kapani-paniwala siya. And highlight siya nung pelikula eh. Kailangan may justice. So, ang ginawa ko, yun na nga, na-adjust and all. Naramdaman ko po talaga. As in, Hanggang sabi ko, "Okay, kaya ko pa, kaya ko pa." Tapos nung nararamdaman ko ng malapit na, hindi ko na kaya. "Kuya, paangat-angat mo na." As in, medyo matagal siya. Para lang ma-feel ko and makita nila na parang totoo. And hindi ko na tinignan kung effective siya. And ewan ko lang, Direk, kung kaya, pwede natin ipakita yun or ipalabas. Pero at least ginawa ko pa rin, just in case lang na pwede siyang magamit. Kasi syempre, di ba? Yun lang. And nasatisfy naman ako dun.
Yeah. Actually, kinonvince ko siya na okay na yung first take. Kasi sabi ko, baka hindi ko rin masyado mapakita kung iba pa MTRCB natin. Pero pinilit talaga ni Rhen na direct mas para mas realistic gawin natin.
Yeah.
Tapos actually narinig ko sa monitor na angat na angat na kasi nararamdaman na namin, nararamdaman mo na yung sakit sa ano.
Sobrang higpit na.
Yeah.